Ano ba ang basihan ng salitang successful? Kapag ka ang tao ba ay sabihin na nating hindi nakapagtapos ng pag-aaral, hindi malaki ang kinikita, hindi na ba siya pwedeng tawaging successful? Eh, kapag ka ang isang tao naman ay nakatapos ng pag-aaral, may mataas na pinag-aralan, may magandang kita, kumikita ng malaki, may mga tinatangkilik sa buhay, ika nga may tinatawag na status sa society. Yun na ba ang pinakabatayan ng salitang successful? Meron akong isang kakilala na simple lang buhay niya. Meron siyang simpleng trabaho, kumikita ng minimum wage, pero masaya at payapa ang buhay niya. Masaya na sila o masaya na siya kasama ng kanyang pamilya. Kahit sa mga simpleng bagay lang ay masaya na sila. Nakakatulog sila ng mahimbing sa gabi. Nakakapunta sila kahit saan na walang pinangangambahan na baka may mananakit sa kanila o may banta sa buhay nila. Wala sa kanila yon. Tahimik buhay nila, payapa sila. Pero yung taong yon, hindi nakapagtapos ng pag-aaral, kaya ordinary lang yung trabaho niya. Ordinary din ang sweldo niya. Sabi ko nga, minimum wage. Pero payapa siya, masaya siya. Meron naman akong isang kakilala, sobrang yaman, nakuha na niya yung pinakamataas na posisyon sa isang kumpanya, pero hindi siya nakakatulog sa gabi. Hindi siya nakakatulog. Kailangan muna niyang uminom ng gamot para makatulog.
At hindi rin siya komportable kapag siya'y nasa labas. Paiba-iba nga sasakyan niya eh, para daw hindi matunton ng kaaway. Hindi siya mapakali at wala din siyang time sa pamilya niya kasi yun nga, puro trabaho, puro negosyo. Wala na masyadong quality time sa mga mahal niya sa buhay. Hindi nakakatulog ng mahimbing, hindi nakakapunta kahit saan na walang kasama o walang bodyguard. Ngayon ang tanong ko sa inyo, alin sa dalawa ang successful? Para sa akin, ang tanging makapagsasabi kung successful ka o hindi, hindi yung ibang tao. Ang makapagsasabi kung successful ka, ikaw mismo sa sarili mo, base sa sarili mong pamantayan. Kung pakiramdam mo ay nalalasap mo yung tunay na kaligayahan at tunay na kapayapaan, na iraraos mo ang araw-araw mo, masaya ka, payapa ka, pwede mong tawagin ang sarili mo na successful. You are successfully living in this earth peacefully. Kaya sana sa mga nakakita ng video na ito, huwag kayong magkaroon ng inferiority complex at huwag niyong ipaghambing ang sarili niyo sa iba. Ito ay tandaan niyo. Para sa akin, ha, para sa akin. Ang mahalaga sa buhay ay hindi yung ano ang ay hindi yung kung ano ang tinatangkilik mo material. I am not saying na hindi mahalaga yon. I'm not saying na hindi natin kailangan yon. Eh, ako nga, kung bibigyan ako ng bagong kotse, tatanggapin ko eh. Pero hindi yun ang basihan ng pagkatao natin. Ang basihan ng pagkatao natin, puso. Ano ba laman ng puso natin? At as long as payapa ka, masaya ka, wala kang nasasaktan, wala kang naaapakan, okay na yun. Successful ka na. Yung ibang mga bagay, idaragdag na lang yan kung itutulot. Ano?
Kaya mga kaistorya, huwag niyo pong kalimutang mag-follow ng page ko, Mag-Istorya Ta Info Vlogs FB page. Please follow naman po. At like, comment, and share para sa karagdagang videos na ukol dito. Yung mga naiisip ko lang ng mga perspective ng buhay. And please also, please subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Like, comment, and share. Maraming salamat po and have a nice day po.